Meron sa ulo re. May puti. Ha? Ano? Ano na? Boss,
Tuloy na yung ulo niyan.
patayin mo na. Hindi, kung patay na ba? Tinawag patay na.
Buhay pa.
Pero buhay pa yun. Palaka. Sa butas oh. Palaka ba yun? Parang hindi palaka eh. Ay, palaka nga. Uy, dami sa loob. Ayo. Oo. Ayun pa, meron pa, meron pa. Kakagulo.
Oo.
Lebi, Lebi. Bilisan mo, may walang baril, dali mo. Hey! Lebi! Ha! Malaki sa loob! Dalawa yung nakatakas sa akin ah!
Kinapa ko sa sinabi dito eh.
Yung malaki na napakalaki sa loob.
Eh, ayun nga ito.
Bigyaw. Sa camera. Kulay-kulay ilaw mo to eh. Sisi tayo. Hindi pa.
<laughs> Laking bagay ng tatlo tapana. Napapana mo na mabilisan eh. Mas madali ka. Parang bulo ano to?
Hindi.
Ha?
Una yan.
Parang parang totoo. Hindi bullfrog. Oh.
Hindi, malaki, malaki.
Eh, nakita ko rin. Papunahin ko na, hindi ko nadali. Huwag tayo masalin. Okay ba? Ganun ako, boss. May papanahin akong biya malaki. Wow, laking biya oh. <laughs>
Iya po ba yan?
Oh, laking biya oh.
Napakalaki niya. Hindi nga malaki dyan.
Ito, hirap tanggalin, no? Laki ng palaka sa nabibirahin ko. Tingnan nyo. Sana hindi malis. Malaki. Ayun, makakalabas kaya rin pag tinamaan ko.
Hindi, alis yan. Tatakbo siya.
Parang nawala.
Kanina yung nakita kay katawan eh.
Ha?
Ayun.
Ano, uli?
Oh, huli.
Uli.
Huli, oh, sumama.
Ako lalabas. <laughs>
Ay, sama-sama. Tangi-tangi sa nguso eh. Kusa nga siya lumalabas eh. Oh, laki, oh, pakalaki.
Dalawa, dalawa. Sino ba? Baka meron pa sa loob yan. Mga bahay yan eh. Ay, laki.
Ayan oh. <laughs>
Parang bayabak na yan ah.
Tangi-tangi sa lagi.
No, meron pa.
Ay, meron pa sa loob yung pa.
Sisiksikan yan.
Ayan oh, laki.
Yan.
Ay, sa level lang sa loob ano. Ay, kita pa.
Sisiksikan niya mga yan dyan.
<laughs> Napakalaki oh.
Bahay yan eh.
Woo!
Alright.
Jackpot, boss oh. Huwag mo munang papatay, bibidyo mo na pagtaas. Ano?
Oh, tara pa yan dyan.
Lalabas pala siya, pwede mapatay.
Ayun oh.
Tatakas siya, papalabas.
Pagka wala dito sa taas, hindi nandiyan sa loob.
Ayun oh, isa.
Oh, meron pa sa loob niya.
Ayun oh.
Magulat ko meron pa sa loob.
Kaya pa kaya ng pana eh.
Kaya?
Ayun, ayun, tangay-tangay.
Yun, uli, uli, uli.
<laughs> Tangay-tangay, oh.
Uli.
Lumalabas, oh. Meron pa, meron pa.
Eh, meron pa, meron pa.
Ako, lalabas.
Oh, sabi ko, eh, lalabas, laki, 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 laki.
Lalabas, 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 lalabas. Nakatakas na yan eh. Parehas na nakatakas na. Aray ko. Dalawa rin nakatakas, boss. Uno na isa. Tara, kaya ko na yun. Kaya mo para dumami pa siya rito.
Ayan, sabi ko, pagpalaki eh.
Hindi dapat inuubos ang lahat. Wala natin ang palaka dito pag ganito diskarte nila, ano. Kasi babalik sila sa dating butas eh.
Dati pag ako namamana dito, wala akong pana. Bubulabugin ko na sa ganyan.
Ayun oh, kita-kita oh.
Diba, pag ayaw lumabas, hindi wala na.
Ay, laki oh. Pero kung di natatamaan na eh, hindi ko ka ng panundot. Tingnan na.
Tamaan yan! Diba, lumilipat na may bala mo?
Oo nga, kaya lang eh.
Wala na sa posisyon eh.
Ano na yung video? Patamaan mo na lang.
Wala na. Ayun ba ay sa loob mo? Hindi na kaya lebe. Kaya kuha ka ng panundot, papanain ko ang sinusundot ko.
Panundot, panundot.
Nasa sulok eh. Naka ano eh, nakalis na yung katawan. <laughs> Magulang.
Yung panundot.
Eh.
Ang may dumara pa.
Ah, hindi natatamaan talaga. Kailangan sundutin.
Eh, yung katungan na yun. Yung nagulog. Eh, naka ano yun. Aban.
Okay. Okay. Tandaan mo ha. Ano?
Ako sundot?
Ako na ka na.
Ako sundot?
Oo, papanain ko nga.
Sige.
Ito. Sige. Nako, hindi na makakapana. Nasa taas na eh.
Baka sumusunod sumukit eh.
Nasa taas na. Hindi na nga kaya tamaan ng pana eh. Lagyan natin tubig para malunod.
Ano, hindi man eh. Baka meron pa sa tulog yan.
Ah, sige, sakto. Hindi kailangan maliit siguro panundot.
Kaya papasok yan. Bulabulabog na yan, ano yan.
Ah, nasa sulok lang kasi. Ayan, hindi ko na nakita yung paa. Ayun, ayun. Ayun, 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 sa dulo paa. Kailangan maliit. Wala na, ayun na. Bumalik sa butas. Ayun o, laki. Hoy! Bumalik sa butas oh. Ay, kung saan lumalabas, oh, laki. Hey! <laughs> Ang amo.
Ay, meron pa isang malaki, napakalaki ano. Dali mo na, Ebio. <laughs> Meron pa sila malaki.
Malaki isa.
Halika, sa loob nakatago.
Oo, isa malaki. Hindi na.
Ay, nako, lamig, lamig. Inaangat yung pa ako ng talangka. Kawalang iya.
May malaki pa dyan. May malaki pa dito.
Ay, gago kang talangka.
Pinana mo ba to?
Harap sa akin eh.